Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun, Marius.
Marios Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun ho, mga kalingap, magandang umaga po sa inyo, magandang gabi, magandang araw. At welcome back ho sa ating channel. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po, huwag ninyong kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. So ngayon mga kalingap, nandito tayo sa isang sa bayan ng Labo. At meron nga ho dito na inirefer sa atin na titingnan ho natin mga kalingap kung matutulungan natin siya o kung ano yung dapat na itulong natin sa kanya. Ano mga kalingap, puntahan ho natin siya. Pasukin na ho natin. Hello po Lola. Nay, ano, kumusta po?
Magandang tanghali po. Eto.
Ano po ito? Ito ang bahay mo?
Yan.
Bahay mo ito?
Siya po.
Ilang edad na ho kayo, Nay?
69.
69 na kayo ay bata.
Siya po.
Nasaan ho yung asawa nyo?
Patay na po.
Patay ng asawa.
Opo.
Ilang taon na hong patay?
2 taon po.
2 taon pa lang. Ay, hindi na kayo nag-asawa muli.
Di na po. Mahirap mag-asawa. <laughs> Eto nga, wala na nga makain.
Wala ho. Nay, baka nay, ano, baka pag nag-asawa kayo, magkaroon kayo ng pagkain.
Ay, maski pa po. Mahirap ngayon mag-asawa.
Ano ho itong bahay nyo? Ito ho ba yung bahay nyo? Nay, sinong kasama nyo dito sa bahay nyo?
Yung binata nga na yun. Ang sahod niya, anak ko.
Ano ho nyo yon? Ano nyo? Anak nyo yon?
Opo.
Ano hong trabaho niya?
Sa karihan.
Sa karihan.
Ang sahod niya lang, eh, pansarili lang niya.
Ayun. So, dito ho, ibig ko sabihin, ikaw lang yung nandito sa bahay na to. Palagi naman siyang wala dito.
Opo. Opo. Tuwing umaga.
Tuwing umaga.
Ngayon lang hapon nag-uwi.
Ayun. Kung ano naman hong income mo, yung kuwan mo sa pang-araw-araw mo na mga
Minsan kung na ano ko lang siya, pag ako binibigyan minsan, sasabi ko sa kanya, hindi pa ako nakain. Ay, minsan naman daw wala siyang pera pa. Nagtitiis na lang ako minsan.
Ano hong pangalan mo, Nay?
Carmen Bailon.
Kaya Carmen Bailon.
Siya po.
Opo. Ilan taon na ho?
69.
69 na kayo.
Siya po. Eto nga, mata ko nga maano rin eh.
At pero nakikita mo pa ako.
Siya po.
Ano hong pantingin mo sa akin?
May tsura naman po.
<laughs>
<laughs> Pogi pa naman, malakas ka pa.
Ayan.
Eh, so, Nay, ito yung kwan mo? Ito po yung bahay niyo. Ang laki ng bahay mo, Nay. Ano po itong kabilang ito?
Ay, doon niya sa may asawa.
Doon sa may asawa. Sino yung may asawa na yon?
Yung Rapi.
Ayun. So, ang sa iyo po itong kalahati na ito.
Siya po.
Itong mga bulok bulok itong mga bubong na butas-butas.
Pawid siya po. Hanggang doon.
Ayan.
Pati ito, butas.
Ayun.
Tinakpan lang to. Saka ito.
So, paano na kayo natutulog dito?
Doon. Tabi kami.
Doon no, sa parte niyo hindi naman tumutulo.
Ayun nga, oh, dito.
Pwede yung makapasok na, Nay.
Ayun.
Ayan.
Gulo-gulo nga ang gaan niya. Oh.
Ayan, dito Nay sa kwan medyo kwan lang ano po.
Yung kapraso. Kapraso, tulo-tulo. Ay, ito, tulo talaga rin.
Ah, tumutulo. Ay, ayun nga po, mga kalingap.
Naawa rin ako doon sa anak ko doon.
Ayan.
Kalahati, tumutulo na. Wag naman sana ka ako sa higaan. Tumulo sa banyo lang. Eh, pati, ano, wala na rin kami TV. Dinisplay ko lang niya para baka sabihin naman nila wala akong TV. <laughs> Pero wala naman talaga.
Ano lang ho ang gamit ninyo dito?
Gatong, bunot.
May washing machine kayo.
Ay, sira po yan. Sira.
Ayun.
Matagal na yan.
Ayun. Eh mga kalingap po, nakita ninyo itong bahay ni nanay. Ano nga po pa yung pangalan niyo?
Carmen Bayo.
Ayun, Carmen. Alam mo yun, Nay, ang pangalan ng ina ko ay Carmen din.
Hulog na. Ginaganyan. Oh. Anay na siguro.
Ay, kaano-ano niyo po yung Lolita Bailo?
Pamangkin.
Ah, kapatid niyo po yun.
Hindi. Pamangkin ko yung asawa niya.
Ah, okay po.
Interview mo sandali.
Ang hirap. Ay, ito nga lalakad nga ako. Hindi pa ako nakain tanghalian.
Eh, bakit po? Hindi kayo.
Wala naman akong pera. Mangungutang nga sana ako dyan sa labas. Ako, kung swerte, kumakautang ako. Nang kakainin.
Nay, alam nyo, kami hindi pa rin kumakain.
Ah, pareho pala tayo.
<laughs>
Anong oras na kaya?
Ayun po ano. Pero sa akin ay nang dahil po sa naghanap po kami ng matutulungan ano.
Siya.
Sa amin po hindi namin iniinda yung mga kung gutom na kami o hindi pa. Dahil ang nasa isip po namin talaga, alam mo ng Diyos, hindi pa kami kumakain ng tanghalian.
Pareho pala tayo.
Kasi kapag naghahanap ka ng matutulungan, parang pinagkokon ka naman ho ni Lord ano na sana ipalayo ka naman sa mga kaanong mga aksidente o karamdaman.
Sa sakit.
Ay ano. Kaya masigla ho kami kahit na hindi pa kumakain. Ano, Nay?
Dinadaan ako nila sa ano.
Pero Nay, sana anong halimbawa ho Nay, tanungin ka kung anong gusto mong tulong para sa iyo, Nay. Anong
Itong aking bahay lang sa
gusto mong mabubungan itong bahay mo?
Tsaka, bahala na yung pangkain sa
Ayun. At sa bagay ito, Nay, tiklad lang naman. Ano po ito?
tawid.
Pawid lang.
Siya, siya.
Pawid lang to. Ah, magkano ho ba na yung mga pawid? Kung
Ewan ko lang po kung magkano ngayon.
halimbawa, Nay, bigyan kita ng pangbili ng pawid, meron ho bang gagawa?
Meron po, pamangkin ko.
Meron naman gagawa. Ayun. Nasa ilan ho itong kwan ito? Nasa ilang pawid kaya ito?
Ewan ko lang po, baka dalawa yan. Mga 200 siguro.
200 na pawid.
Opo.
Halimbawa, Nay, bigyan kita ng 200 na pawid, ikaw na ho ang magpapapawid nito.
Siya po, sige. Ando pa nga sa kalat, tinamay ka lang ko.
Ayun.
Sira, eto, sira, sira.
Ayan ho, Nay. Ayan mga kalingap, kung makita nyo. Kung pagbibigyan lang ho ako ng pagkakataon na tulungan ko ang lahat, gagawin ko ho mga kalingap.
Ay, eto. Ito pa yung kubeta ko.
Kung nakikita mo itong kusina ni nanay, oh.
Wala rin.
Ito ho ang kusina mo.
Kubeta. Eto po.
Yun ang,
Kubeta. Ito, ano, lutuan.
yun. Ayun mga kalingap. Oh. Ito ho, ano ho ito?
Kubeta.
Kubita.
Siya po.
Ay maganda ho pa yung kubita nyo dahil kapag tumae kayo tapos umuulan, diretso na huhugas.
Ay, <laughs> si Sir talaga. Nawawala yung gutom ko, sir. <laughs>
Ay kailangan na yung kaunting kuwan lang ho, no, huwag kayo magseryoso. Kasi ayan.
Pati nga bangko, o, tinan mo, sira-sira. Kaya nga, o, tinapalan lang yan. Hiningi ko lang yan sa naggagawa doon ng bahay.
Bakit na parang umiiyak na kayo?
Eh, napapaiyak nga po talaga ako sa gawa dyan sa bahay nga, tsaka sa pawid. Ganyan pa.
Wala talaga.
Wala.
Anay, ano naman ho talaga yung pang araw-araw ninyo? Halimbawa ho walang tumulong sa inyo. At paano na ho kayo? Halimbawa ho walang tumulong sa inyo, ano?
Eh, bahala po.
Paano na ho kayo kakain?
Bahala na, titiis na lang po.
Kumakain na lang kayo ng wala.
Minsan, nangungutang ako, tinitiis ko, kape na lang.
Nakape na lang kayo.
Yun na lang ang aking kape, ang tanghalian ko minsan.
Di,
Tinitiis ko na lang po.
ngayon, Nay, bibigyan na lang ho kita, ano, pagdamutan mo yung ibibigay ko, ano, Nay, sa abot ng aking makakaya na ibibigyan kita. At siguro higit naman pananghalian. Pwede pa hong panghapunan at pangumagahan.
Siya po.
Ay, ano, Nay, at sa awa ho ng Diyos, nakarating kami dito at nakita kita para makakain ka ng pananghalian.
Siya nga, totoo po yan. Ay, sus.
Pero Nay, gutom ka na.
Siya nga po. Iyan nga, lalabas sana ako, maghahanap ako ng pera, uutangan.
Ay kung ako, Nay, kung ako yung kapitbahay mo, magtatago na ako.
Nakita ko kayo. <laughs> Si Sir naman. Magtatago si Sir to.
Ayun. Ayan. Kunin mo nga ako.
300.
Mahirap pala walang asawa. Ayoko naman mag-asawa, mahirap din. Baka makuha ko kayo, lasinggero. Tapos palasabong, pailainom. Ay,
Ayun ho ang iniiyak mo.
Kaya nga, maganda na yung nagsusulo na lang.
siya po.
Wala pang sakit ulo.
Ayun nga po.
Mabuti po na tiyempo naman na pagdating namin, nandiyan ka sa labas.
Siya po, yung nga sabi sa akin, baka meron dumaan dito na ano, yung katulad ninyo. Sabi ko, hindi ko matiyempo kung may dadaan.
Mm.
Sawa ng Diyos naman, natakbuhan ko kayo.
Nay, nagpre-pray ka po ba?
Siya po.
Siguro po kaya kami dinala dito. Ano po, wala man akong balak ditong talagang pumunta. Kaya lang nung pumunta ho ako doon sa restaurant, ay may nagturo nga ho doon na sabi dito meron daw na ganun dapat tulungan.
Saan po?
Pero ho hindi ikaw. Siguro yun lang ho ang dahilan para magkita tayo.
Siya po. Maraming salamat po sa inyo.
Mm.
Nakita ko kayo. Nagkita-kita tayo.
Nay, pagdamutan ho itong aking makakayang ikukan. Ano nay sa'yo nay? Pwede naman ho kayong bumili ng pwede ng ulam, bigas.
Bigas, ulam.
Ayan nay. At
Maraming salamat po sa inyo.
hayaan mo nay, at dadalawin ko ho kayo dito ulit.
Siya.
Kung pwede lang ho na makuan mo kung halimbawa itong pray lang po nay, ano nay, pray lang po. Hindi ho ako na nangangako nay ngayon ano na mabibigyan ko kayo ng pangpabubong ng pawid ano nay. Pero sabi mo na 200 na pawid ay pagsisikapan ko ho yun, in the name of God. Sa kuwan lang po, pray lang po tayo ano, kung pagbibigyan po tayo na baka ho mayroong tumulong sa atin o kung wala man hong tutulong ay susubukan ko na maibigay sa inyo yun.
Siya.
Ano po nay, basta po huwag na muna ho ngayon, huwag na muna ninyong asahan na masyado ano po.
Adyan. Opo. Oh.
At baka may awa ang Diyos po, balikan kita dito.
Siya po. Diyan nga po, oh, na, pag umuulan, baha dyan.
At
Diyan sa, ano yan, sa simento niyan. Basang-basa. Tsaka dito napasok.
ayan, ibig mo sabihin po, ayun na nga ho, mga kalingap, yung mga kuwan ni Nanay Carmen. Ayan siya ho ang may gawa oh. Yan po ang may gawa oh.
Uy, para ba? Nag-upo lang. Bumaksak na.
Ayan mga kalingap, ang request ho ni Nanay Carmen ay mabigyan man lang ho siya ng pangbubong dito sa kanyang bahay.
Pa yan.
At wala na ho siyang kakayanan na bumili pa ng pangbubong dito. At kahit nga ho sa pananghalian ay wala na ho siya. Kaya mga kalingap, binigyan ho natin siya na sa abot ng ating makakaya para makapananghalian naman siya. At pwede pa hong gabi at pang-almusal pa. Ay mga kalingap. Ay Nanay, ano hong masasabi mo ngayon, Nay? Natuwa ka ba dahil
Natuwa po ako sa inyo ngayon. Wala akong masasabi po. Nakita ko kayo.
At pwede ka na hong makapananghalian ano, Nay?
Magluluto na ako. Bibili kong bigas. Tsaka ulam.
Ayun po, Nay. Ayan.
Tsaka kape ko.
Ayun po. Huwag po masyadong kape, ano?
Ay, minsan nga po wala akong kanin. Kape lang at saka tinapay.
Magkuhan kayo yung kaping bigas, maganda ho yun kahit gutom pa.
Wala nga. Yung nga gagawin ko yung kalahati. Susunugin.
Ayun po, Nay, marami pong salamat. Ano, Nay, sana po makabalik po ako dito ulit. Ano, Nay? O, sige po.
Iintayin ko kayo pag ano.
Apo, pray lang po tayo, Nay, para makabalik tayo ulit dito.
Sige po.
Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At ayun po, si Nanay Carmen ay awa ng Diyos po na bigyan naman ho natin ng kaunting halaga sa abot lang ng ating makaya. At sana po mga kalingap, sa mga tulad ho ni Nanay Carmen ay yan ho ang ating tinutulungan. Ayan po, hanggang dito na lang po ang aking video. At marami pong salamat. Siyempre po, wag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana wag natin kalimutang suportahan. Ayan, marami pong salamat.